Kumusta sa lahat? Impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mo itong i-pause. Inaanyayahan ka naming tingnan ang lahat ng mga parameter ng kumpanyang pinag-aralan ng mas detalyado. Ngayon ay susuriin natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Washington Trust Bancorp, Incorporated, ticker D A I U. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula noong Marso dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Kumpanya Washington Trust Bancorp, Incorporated nabibilang sa subkategory. Bank Classic, dalawang daan at apatnapu't walo mga organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing, ito ay napakakinatawan. Titingnan natin ang talahanayan ng mga order batay sa mga resulta ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanya ay ito, minus pito sa isa zero puntos. Ang average para sa subkategory ay isa punto tatlo puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng stock market sa kabuuan, maaari nating tandaan na ang average na marka para sa buong U S stock market ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na minus pito puntos para sa Washington Trust Bancorp. Paghahambing ng dynamics ng share price ng isang kumpanya Washington Trust Bancorp at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Washington Trust Bancorp nagpakita ng pagbabago ng dalawampu't walo punto anim porsyento. dalawampu't dalawa punto anim porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Ito ay malinaw na hindi nagpapahiwatig ng anumang bagay, ngunit ito ay kinakailangan upang panatilihin ang katotohanan ito sa isip. Market capitalization ng kumpanya Washington Trust Bancorp nagkakahalaga ng U S dollar zero punto anim isa bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay isang libo dalawang daan at labing isa bilyong dolyar. Washington Trust Bancorp, Incorporated account para sa isang bahagi ng zero punto zero lima porsyento, ito ay isa sa mga napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balanse ng kumpanya ay U S dollar zero punto lima bilyon. Na may book capitalization ng subkategory na U S dollars siyam na daan at siyamnapu't siyam bilyon. Washington Trust Bancorp, Incorporated bumubuo ng isang bahagi ng zero punto zero lima porsyento. Paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, nakikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Washington Trust Bancorp, Incorporated sa isang subkategory sa kaso ng pagtatasa ng halaga sa pamilihan ay zero punto zero lima porsyento.
Ang halaga ng libro ay zero punto zero lima porsyento. Ito ay zero porsyento higit sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyon ay nagkakahalaga ng U S dollars isa punto isa pito apat bilyon. Ang utang sa book capitalization ay umaabot sa dalawang daan at tatlumpu't apat punto walo porsyento ng kapital. Pagtatasa ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang balanse ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tubo nito ay zero. Na may average sa subkategory na labintatlo punto dalawa na mas malala kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars dalawampu't walo milyon. Ang mga inaasahang kita para sa darating na labindalawa buwan ay hindi alam. Ito ay lubhang masama para sa mga prospect ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory. Mabuti, isa puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay isa punto siyam. Ang average na subkategory na isa punto lima ay dalawampu't pito porsyento mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock market sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlo isa zero milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. At ito ay napakasama para sa presyo ng kumpanya. Isang pagtatasa ng tinantyang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kung ihahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory. Masama, minus isa puntos. Ang margin ng benta ay minus siyam na porsyento, na may average sa subkategory na labing isa punto anim porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawampu punto anim porsyento. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan ayon sa subkategory ay zero punto zero apat pito porsyento. Ito ay anim na porsyentong mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization, at ito ay nagpapakita ng pagkakaiba sa pagitan ng halaga ng palitan ng organisasyon Washington Trust Bancorp, Incorporated sa halip patungo sa muling pagsusuri.
Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay U S dollars siyam na daan at walumpu't apat thousand. At sa subkategory ay mayroong siyam na daan at dalawamput apat thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng organisasyon ay anim punto lima percent. Pagtatantya ng market capital ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga indicator ng subkategory na kumpanya. Matitiis, zero puntos. Ang tubo sa bawat individual na empleyado ay minus forty-five punto tatlo libong dolyar. Na may average sa subkategory, sixty-nine point siyam thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng subkategory average at performance ng kumpanya ay thirty-five percent. Pagtatantya ng tubo sa bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory. Matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars limang daan at lima thousand. Sa subkategory na anim na daan at isa thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay labinsyam porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga subkategory na kumpanya. Matitiis, minus zero punto lima puntos. Share shorted ay two point four percent kumpara sa subcategory average na one point siyam percent. Ito ay isang indicator ng posibleng short squeeze risk. Teknikal na tagapagpahiwatig R A labing-apat na nagpapakita ng antas na limampu't tatlo porsyento para sa kumpanya Washington Trust Bancorp, Incorporated. Habang sa subkategory ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang limampu't dalawa porsyento. Teknikal, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay sinipi na humigit kumulang kapareho ng mga pagbabahagi ng kumpanya Washington Trust Bancorp, Incorporated. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlumpu't isa punto lima tatlo. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlumpu't lima punto anim anim. Ang dynamics ng aktwal na presyo at ang consensus forecast ay humigit kumulang labintatlo porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order. Ito ay magagamit, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento.
Bilang resulta ng pagtatasa ng mga mahalagang papel ng kumpanya Washington Trust Bancorp. Impormasyon at Reference System para sa Stock Valuation GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Upang buksan ang pagbebenta sa U S dollars tatlumpu't isa punto lima apat bawat bahagi. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang halaga. Ang kumpanya ay tinasa gamit ang modelo ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa dalawampu't walo punto isa lima. Ang stop loss ay nakatakda sa tatlumpu't apat punto siyam tatlo. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong sarado ang order sa pagtatapos ng session sa Abril dalawampu, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng trabaho bago ang tinukoy na petsa. Ticker, E C E, ay magiging pangunahing transaksyon sa pagbili. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang isa sa mga order, pangunahing o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa kasalukuyang antas. Salamat madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng impormasyon mula sa GURU.Markets. Ikaw talaga ang pinakaastig na madla sa mundo.